Hoy, umi-invade siya oh. Ay, Jay ka ba, bre? Gagi. Oh, to, naglalag, pre. Okay, naglag. Okay, naglalag kasi ako, par. Kamamaya, nandito ka na naman, boy. Sinasabi ko sa'yo, delikado ka na, boy. Okay, guys, ito na, guys. Sa bahay na kagad. Ano, Jay? Ano, Jay? <laughs> Sinasabi ko sa'yo, boy, mag-iingat ka sa galawang matinding palakpakan ko. Oy. Ah, Jay. Ito. Tumatama yung cable natin, naglalag eh, no? Ah, teka lang, naglalag. <laughs> Pusang gala, dito mama naglag. Okay. Ah, tara, Jay, guys. Andito siya sa mid. Automatic, yatap na to sa akin, boy. Uy, may flicker-flicker ka pa. Pasalam. Uy, wala ka nang gamit ngayon, boy. Ako naman. Okay, guys. Ako naman. Ano, Jay? Ah, naglag. Straight cable, par. Naku, yari ka dyan, pre. Nasa mid ka pa, ah. Opya. Okay, Jay. Par, sinasabi ko sa'yo, delikado ka. Oy, ambis yun, ah. Kita mo yun, par. Delikado ka, par. Sinasabi ko sa'yo. Oh, Jay, oh, sabayan na. Wala nang natrasan mamaya. Okay. Kailangan natin ng blue buff dito, par. Kapag may blue buff tayo, par, sigurado sure win tayo dito, guys. Kaya na nating sabayan yung kalaban natin dito, mga par. Okay, Jay. Ito na. Opya! Bagang! Bugong! Ah. Delikado tong kalaban na to, par, pag lumapit to. Bagang! Ano, Jay? Bagang! Ano, Jay? <laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo, boy. Ako naman. Ako naman, boy. Nandito siya sa mid, guys. Bababa yata siya dito, par. Uy, nandun siya sa blue buff, par. Sarap. Automatic, kasama ka na dyan, ha. Gagawin na rin kitang jungle boy. Ah, Jay. Lalapit ka pa. <laughs> Wag mo sabihin lalapit ka pa, boy. Okay, okay, aatras na ako. <laughs> Oh, Jay. Okay, oh, Jay, oh. Dito, tara. Tulungan mo ako mag-jungle. Naku, sinasabi ko sa'yo, boy, delikado ka, par. Aroy! Huwag ka lalapit, boy. Sinasabi ko sa'yo. Tapos ka. Ay!
Di ka pa umuwi, pre? Nako po, ba't di ka pa kasi umuwi? Sinasabi ko sa'yo, boy, dapat mga ganitong oras, pag nagsasabayan tayo, boy, umuwi ka na. Hindi ka na makaka-score sa akin, boy, eh. Kung kanina pinapa-score lang kita, ngayon hindi na. Tapos nang maliligayang araw mo, boy. Di ba? Naglag.